Pwedeng nalulobat kasi to. Through time, mauubusan siya ng battery or hihina yung battery. Kung ayaw mag-start, pwede mo siyang idikit mismo dun sa uh, ano, dun sa susian. Tapos try mong i-start siya. So, may possibility na mag-start yan. Kumbaga, halimbawa, medyo malayo ka, nilagay mo sa ganito, ayaw mag-start, try mong idikit doon sa mismong ano, dun sa mismong push start to. Or kumbaga, ito yung gamitin mo pang press. And there's a possibility rin naman na mag-i-start yung inyong automatic na kotse na di push start. So, dapat ito laging nasa loob ng kotse kasi pag wala to sa loob ng kotse, madidetect nung inyong uh, sensor na wala siya sa loob, so hindi rin kayo papayagang mag-start. So, kailangan nasa loob siya. Pwedeng nasa bulsa nyo lang naman, pwedeng nasa uh, glove box, pwede rin nandun sa harap ng yung lagayan dyan ng uh, uh, soft drinks, ganun. Pwede naman yon.